Okay mga kabayan, tayo'y mag-spray muna ng insecticide. Uy, may pressure pa. Yun pa tayong insecticide. Tansyahan na lang mga kabayan. Mag-spray tayo ngayon. Ito. Chong Chaba. Sa takip. Hop. Pwede na yun. Medyo may katapangan naman to eh. Spray lang tayo ngayon mga kabayan at mainit. Okay. Lagyan na natin ito ng tubig pero patayin muna natin yung ilaw. Let's go. Lagyan natin ng tubig. Tindi-tindi yung sikat ng araw ngayon. Saglit lang, puno agad oh. Whoops, tama na yan. Hindi, dagdagan natin para masaya. Saka natin puntahan yung ating halaman. Let's go. Mainit. Oop. Yun. Oops, may pressure na. Isa na lang gagawin natin. Ano, laki na ng ating kale. Uy, lakas. Yawn. Ganyan lang baga. Sana. Uy. Pinong-pino ah. Adjust pa nga natin. Pino ah. Yan. Yan o, nagkakabutas-butas yung ating okra. Puro damo ba naman? Oops. Ano, kung mamamatay nga yung insekto. Yun, nakalipad pa rin eh. Pero okay lang yan.
Ang mahalaga ay maitaboy natin yan. O ito, yung ating kale, nagkabutas-butas na rin. Yung ano, lettuce oh, nalulungkot. Sa init yan mga kabayan. Ayan, maganda yung ano, maganda yung buga. As usual. Hindi na spray, paligo na. Oh, ba't nalaglag ka na naman? Iniangat na nga kita kahapon eh. Oh. Lakas ng hangin. Oh, dito tayo. Diyan papunta yung hangin eh. Yun oh. Yun ang paru-paro oh. Ang ginagawa mo dyan, paru-paro. Gusto ko sanang anuhin to eh. Yung pagpupwestuhan ng sitaw. Murder tayo ng sitaw ng ano, nakaraang araw. Tanim natin para kumpleto pinakbit na. Lakas ng hangin. Pwede pala tayo maglinis ngayon. Makapaglinis nga. Yung pupwestuhan ng ating sitaw. Bilisan natin to. <clears throat> Hindi natin masyadong ramdam yung init. Ang tibay ng ano ah, paru-paro ah. Sige, maglinis tayo ng ano. Pupwestuhan natin ng ano, sitaw. Yan oh. Yan ang paligo na paligo. Ayan oh. Natin kung tatagal sila. Kamahal ng gulay dito ngayon mga kabayan. Pag ito nagkaganon, edi may pang ano na tayo, vegetable salad. Hindi pa natin na ipoporma yung gagapangan ng ano. Tatarakan natin yung mga kabayan.
Kita nyo yung ano, yan oh. Pulang-pula yung ano, katawan ng okra. Paligo na, paligo. Paligo na yan, paligo. Parang nauudot eh, nauudot ang paglaki. Ito naman ang ating huling buga. Ayan na, napugak-pugak na. Pugak-pugak na siya. Alright. Ang tanong, saan ba tayo maglalagay ng taniman ng sitaw, mga kabayan? Ayan, no? Kunti na lang, napugak-pugak. Hindi na spray. Shower, paligo. Ayun ang ginawa kong ano kahapon. Basta yun yung ano, yun yung ating honeydew melon. Okay na. Ang tanong, saan ba natin ilalagay ang ating ano, sitaw? Hirap naman magtanim. Ang hirap. Uminit na naman mga kabayan. Wala tayong protection, no? Yun lang muna mga kabayan. Ngayon darating ang ating parcel. Hindi yan Shopee kaya mabilis. Tingnan natin kung nandyan na. Yun, oh. Yan ang aking parcel. Sana lang kasama na dyan. Check natin. Okay mga kabayan. Tignan natin kung nandito na yung ating order na buto ng sitaw. Oops. Kabalo sa Shopee, oh. Uy. Ayun, oh. Ayan na, ating buto ng sitaw. Ilang piraso ba ito? 45 to 50 days. Pagkatapos itanim.
Hindi ko lang alam kung ilang piraso yan. Wala naman nakalagay. Bote ni Ramgo. Tapos meron tayong order na ano, sampalok. Mga kabayan, masarap to mga kabayan. Kaya umorder ako. Tapos meron pa tayong ano. Ano ba talaga yun? Grabe naman pansit canton to. Mukhang japay. Yan lang mga kabayan. Yan ang pakita ko sa inyo. In-unbox lang natin yung buto ng sitaw. Tanim natin. Wala stick mga kabayan. Pinagkaisip-isip ko pa kung paano gagawin kong tulos doon para pag-aakyat ng sitaw. Yung pala eh, ito pala yung pandak na sitaw. Hindi kaya ito yung ano, tinatawag na paayap. Ayun oh. Hindi pala ito yung pole sitaw. Pero okay na rin para hindi na tayo gagawa ng ano, gagapangan niya pataas. Yan na mga kabayan yung buto niya. Treated na siya. Gawa-gawa na tayo ng tataniman. 2 piraso sa isang butas. Lang natira sa sampalok mga kabayan. Oh. Ito na yung mga buto. Itong buto na ano, ikalawang bili ko ng sampalok. Padala natin sa Pinas to. Nakapagpadala na tayo ng una. Susunod to. Tanim natin para ano, maparami natin. Pag kasi sa buto tayo magtatanim, medyo matagal-tagal yun. Pero okay lang. Wala naman tayo magantay eh. Saka walang masyadong nagtatanim ng ano, di ba? Sampalok na ano. Ano bang tawag dito? Malasebo. Yan. Padala natin sa Pinas para tanim natin sa farm.